Top ten pinakagwapong lalaking na-link at nakarelasyon ni Lovi Poe. ten. Si Ronald Singson, dating politiko at businessman, ang naging boyfriend ni Lovi. Kilala siya sa kanyang strong personality at disente ring porma. nine. Si Jolo Revilla, aktor at politiko, ay naging boyfriend din ni Lovi at kilala siya sa kanyang karisma. eight. Si Geoff Eigenmann ay naging katambal ni Lovi sa Legacy, mayroong classic mestizo appeal at charming smile. seven. Ang first on-screen partner ni Lovi na si Cogie Domingo ay may boy next door charm. six. Naging leading man ni Lovi, si Coco Martin ay kilala sa kanyang moreno at rugged charm na minamahal ng sambayanan. five. Kasama nagbida sa Ang Dalawang Missus Real, si Dingdong Dantes ay may taglay na classic mestizo features at matikas na presensya. four. Ex-boyfriend ni Lovi si Jake Cuenca ay may sexy, adventurous, and strong aura. three. Leading man ni Lovi sa My Neighbor's Wife, si Dennis Trillo ay may matinee idol looks at refined charm na laging hinahangaan. two. Dating longtime boyfriend ni Lovi, si Rocco Nacino ay kilala sa kanyang gwapong features, strong build at gentleman image. one. Ang husband ni Lovi, si Hollywood producer Monty Blencowe, ay may matikas na tindig at matinee idol aura kahit sa likod ng kamera.